Ang nilalaman ng ating video.
Oh, oh.
Hey, do y'all hear that screaming? Is that something I should be, like, worried about?
Noise is coming from the first floor.
Oh, what is that? What is that?
I don't know.
What is that?
Where?
There's something up against the house.
Mbak. Hello. <laughs> Aduh, biong, rupane melet kakean ngemuti manuke wong iku.
Mula sa nakakatakot na paglunok ng whales sa mga turistang nasa ibabaw ng tubig, ang nakakatakot na mga espiritu sa isang extremely haunted house hanggang sa biglang pagsulpot ng misteryosong object sa karagatan, naririto ang 10 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral naman ang video na ito ngayon sa internet, na kung saan ay makikitang nagkakagulo ang mga residente ng Moalboal ng Cebu dahil sa napakaraming isda ang umahon at nagtatampisaw sa pampang ng dagat. Ang mga residente ay hindi magkaumayaw sa panghuhuli sa mga isdang tumatalon sa tubig. Ang nasabing isda ay sinasabing pinakamasarap na uri ng sardines. Panoorin ninyong mabuti.
Hala, grabe do. Kana! Kana, punpun! Punpun! Hala, daghana do.
Ang video na ito ay nakuhanan sa Avila Beach, na matatagpuan sa California ng bansang Amerika noong November 2020. Makikita sa video ang grupo ng turista na mga whale watchers na nakasakay ng kani-kanilang mga kayaks. Subalit ang susunod na pangyayari ay talaga namang nakakagulat at nakakatakot. Pagmasdan ninyong mabuti.
Makikita sa video ang paglunok ng isang dambuhalang whale sa mga turistang nakasakay sa dilaw na kayaks. Mabuti na lamang at niluwa ng whale ang mga turista makaraan lamang ang 30 segundo. Ang whale ay nagluluwa ng mga kinakain o nalulunok nito kapag mas higit na malaki ang size nito, kumpara sa size na normal na kinakain nila. Ayon naman sa news sources, ang mga paddleboarders at kayakers ay nagtulungan upang makaligtas ang mga biktima mula sa dambuhalang whale. Ang misteryosong video namang ito ay sinasabing may kinalaman sa tinatawag natin na glitch in the matrix. Pagmasdan ninyong mabuti. Ang video ay nagmula sa TikTok username na Merch85 na kung saan ay may nakuhanan ng isang beachgoer sa kanyang camera ng isang palaisipan at misteryosong pangyayari. Kung inyong pagmamasdan mabuti, makikita ang isang batang lalaki na sa isang kisap mata lamang matapos ang malaking alon, ay nag-transform ito bilang mas matanda kumpara sa simula ng video. Isa lamang ba itong trick of perspective, o isa itong matibay na ebidensya na talagang nabubuhay tayo sa isang simulated world? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Cycle Social. Habang ang lalaking ito ay nag-e-enjoy sakay ng isang bangka upang mamasyal sa nasabing ilog, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang nakakakilabot na mga sigaw na nakapukaw ng kanyang atensyon. Panuorin at pakinggan ninyong mabuti.
That noise. I'm going over there. I need to hear whatever the hell's happening over there. Hey, do y'all hear that screaming? Is that something I should be, like, worried about?
Yeah, there's people under there.
Whew. I think my day is about to be ruined. Ugh. Are you okay?
Habang nagsisimula pa lamang siyang nagbabangka sa ilog na ito, ay bigla na lamang siyang nakarinig ng misteryosong sigaw na tila ba nagmumula ito sa ilalim ng tulay sa kabilang side lamang ng ilog. Nang tumawid naman siya sa kabilang side ng ilog upang tingnan ang pinagmumula ng mga sigaw, ay wala naman siyang nakita na tao doon. Tumawag siya ng pulis subalit wala rin silang nakitang tao na posibleng pagmulan ng sigaw sa area. Ang video namang ito ay nagmula sa Facebook username na William TV. Panoorin ninyong mabuti.
Ano kaya klaseng kamay yan? Ah, buti na lang nakadaan ako dito. Grabe.
Makikita sa video ang isang misteryosong kamay na sumusubok na buksan ang pintuan na bakal, tila ba ang kamay na ito ay nagmumula sa isang uri ng hayop o nilalang. Maging ang uploader ay hindi alam kung anong uri ng kamay ang nakuhanan ng kanyang camera. Kayo, ano naman ang opinyon nyo tungkol sa kamay na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang YouTube channel na Omar Gosh TV ay nag-set up naman ng mga camera upang mag-explore sa kinatatakutan na isang infamous exorcist house. Ang bahay ay mayroon malagim na history, marami din ang nakakaranas ng mga kababalaghan at paranormal encounter ang sino mang bumibisita at pumapasok sa nasabing lugar dahil sa paniniwalang ang bahay na ito ay may koneksyon sa isang real-life exorcism.
Numb. Like it feels numb.
Do you think it's something evil?
I don't know, but it's like something holding my hand, like actually holding it, but like squeezing like this tight.
Do you think it's like a child? There were some kids here that were very scared. Maybe they're looking at you as like a father figure.
What was that?
I don't know. <laughs> I don't know. There's something in here for sure. Okay, we are here alone. This is me and Mo. The docents have left already. We're going to start upstairs. We're going to spend some time in this room, and we're going to have espressos <laughs> right now.
No.
Sort of, maybe it wants you to be in there.
Or maybe I shouldn't have laid on the damn bed.
I'm hearing noises, man. Let's sit down.
What is it? Something walking downstairs.
You know how we could hear that so good? Look right next to you. There's a vent that goes right down.
Oh, I thought it was like a half a.
Isn't that you?
I'm not moving. I'm not moving at all. It's behind you. Dude, you hear it?
So did you hear that story about the lady in white? She would pretty much torment the little...
Isang misteryosong ingay na nagmumula sa isang painting ang kanilang narinig. Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, ang mga ingay ay lalong tumitindi.
Named that thing under the bed.
That's scary. Oh, we got something.
Oh, wait, what the hell is that?
It said something. Female's voice. Oh, it's right over the bed. It's right over the bed.
No.
Right over Mary's bed. Right there. Energy level 16. We can't lose it. That is an EMF signal. That's what that entity is right now. Right over Mary's bed. Can you see the bed there with your camera?
Yeah.
Dude, look at it. And it's gone. Whoa.
Dude, ghosts are like fish sometimes.
But what are the odds of it being right over the bed as you just...
You want to communicate with us, maybe you're... How about the... Oh, wow, look, it's communicating, bro. Move if you are happy that we're here.
No.
Oh.
That ain't moving.
Okay, move if you're not happy that...
Dude, wait a sec. Is there like some ventilation above this?
Hold on, stand back, because I noticed it moving.
There's no ventilation. Ask her another question.
Okay. Are the spirits jealous here?
They're moving.
It's moving.
Very vaguely, though.
Yeah. We heard noises coming from the first floor. Oh, what is that? What is that?
What is it? I don't know. What is it?
What is that? There's something up against the house.
Where?
Behind those propane tanks. I don't know if it was an animal. It almost looked like something white. It could have been a skunk. Like on top.
No, the white dress lady.
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng mga balahibo na nakasabit sa likod ng pintuan, isang senyales na kanilang hinihiling sa espiritong namamalagi sa lugar. Sa kanilang pagpapatuloy naman na pag-e-explore, mula sa labas, ay nakakita naman sila ng isang nakakatakot na white figure mula sa gilid ng isang maliit na bahay.
Doesn't want to play ball.
Maybe it doesn't like that flashlight. If you don't like the flashlight, you don't want to communicate that way, why don't you let me know by doing something else in here that we can both witness? I feel like you went cold.
Right?
What?
Oh my God!
What?
It just bent your camera downwards.
My camera just went down.
Look at it. I'm still holding a tripod straight up and it bent your camera downwards.
What? Bro, I had that tightened.
I know.
Goonies.
Yeah, bro, like the little tunnels in Goonies. Super.
It's so short down there too.
That's what I'm saying. Like, you have to.
Oh, bro.
Bro, what the hell was that?
That was a footstep.
Maybe we shouldn't leave.
Can you make another noise for us?
We're going on outside of the room too. This place is cool. I'm gonna lock this door.
All right. Yeah, let's say we look down.
All right.
I'll grab my other light. Unless we're gonna switch to infrared.
Oh, shit, listen. Bro, something got really mad in there. It almost sounded like a rush of wind. It was like,
Maybe before you started talking, I swear I heard a woman.
maybe that's what I heard. But oh no, it was.
Sa pagtatapos ng kanilang pag-iimbestiga, ay muli silang nakarinig ng misteryosong ingay at tunog na nagmumula sa isang room na pinaniniwalaang pinaka-extremely haunted sa loob ng nasabing bahay. Sinasabing ginising nila ang namamahingang kaluluwa sa room. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Knob Team Explore. Sa partikular namang episode na ito, ay kanya namang pinasok ang isang kinatatakutang kagubatan na sinasabing pinagpapakitaan ng mga aswang at kakaibang nilalang. Sa kanyang pag-iimbestiga at pag-e-explore sa lugar, ay may aparisyon ng isang nakakatakot na pokang ang kanyang na-encounter sa loob ng kagubatan. Panoorin ninyong mabuti.
Kalian maksudnya selangkangan gini, kebene tak wantemi lo, guys. Ada yang berdiri, cuman bukan tiang listrik. Anjing, goblok. Babi ngepet, hancur. Perasaan tadi di belakang, ngapain dia di depan? Iya, saya. Hei. Mbak. Mbak. Bajingan kan, bajingan kan, bajingan, bajingan deloko. Matane mbak hilang ganti ndase. Asu, asu, yo wis balik aku, Bang. Mending saya ke sendang aja, Bang, ke sendang.
Makikita sa video ang pagsulpot sa mismong harapan niya ng isang nakakatakot na aswang o multo na pokang kaya naman nagpanik siya sa takot. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ay hindi pa pala dito nagtatapos ang mga nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang kanyang makikita.
Di mana? Di sini. Oke, Bang. Siap. Aduh. Mbak. Hello. <laughs> Aduh, biong, rupane melet kakean ngemuti manuke wong iku kayake ilate dawane ya Allah. Guys, lidahnya guys. Lidahnya kalian lihat.
Noong 2011 ang YouTube username na si Francisco Javier Correa ay nag-upload ng isang misteryosong video na nakuhanan sa karagatan ng bansang Chile noong February 17, 2002. Ang nasabing footage ay agad pinagdebatihan hinggil sa sinasabing USO na ang ibig sabihin ay Unidentified Submersible Objects. Ang video ay nakuhanan ng isang VHS camera habang nasa isang beach ang mag-anak upang mag-family outing. Habang masayang namamasyal ang pamilya sa pampang ng beach, ay bigla na lamang may sumulpot o lumutang na massive object sa karagatan na eksakto namang nakuhanan ng kanilang VHS camera.
Water.
Nada, es un espejismo que vimos.
¿Cómo apareció de repente?
No sé.
Subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay unti-unti naman din itong lumubog sa ilalim ng tubig.
Es algo raro que vemos ahí, pero no se aprecia qué es lo que es.
Habang nag-e-enjoy ang pamilya sa pampang ng beach, ay bigla na lamang nahagip ng kanilang camera mula sa background ang misteryong metallic mass na ito. Sinasabi din ng nagsasalita na ang nasabing object ay malayo sa itsura ng isang pangkaraniwang submarine.
Y el otro desapareció definitivamente.
Ayon din sa narrator, ang object ay may kakaibang kulay at galaw mula sa ibabaw ng tubig.
Nada, es un espejismo que vimos.
¿Cómo apareció de repente?
No sé.
No se aprecia lo que sea.
Ang nakuhanan ng video na ito ay agad pinukaw ang atensyon ng buong mundo. Mayroon ding iba ang nagsasabi na nakakita din sila ng ganitong massive object ng araw ding yun sa ibabaw ng tubig na nagmula rin mula sa ilalim ng karagatan. Ayon pa sa nagsasalita, ang misteryosong object na ito ay malabong likha lamang ng isang tao dahil sa kakaibang itsura at laki nito. Ang USO o Unidentified Submersible Objects ay kadalasang natatagpuan sa katubigan o sa ilalim ng karagatan na kadalasan din na bigla na lamang itong naglalaho na parang bula. Bagamat ang UFO na matatagpuan naman sa kalangitan na nagsimula pa noong mga ancient times, ang USO sighting naman ay nagsimula naman itong mga 20th century lamang, na nakita sa tubig o karagatan. Ang isang lugar na madalas may makitang misteryosong object ay matatagpuan sa katubigan ng South America, partikular na sa bansang Chile. Ang nasabing object ay madalas din makita hindi lamang sa karagatan kung hindi na rin sa malalawak na lakes.
Isa nga bang malinaw na katibayan ng isang unidentified submersible objects ang nakuhanan ng kamera na ito sa karagatan ng Chile? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral din sa TikTok ang video na ito, na kung saan ay makikita ang misteryosong object din na bigla na lamang lumitaw sa ibabaw ng tubig. Pagmasdan ninyong mabuti. Isang hiker naman mula sa bansang India ang nagdesisyon na lisanin ang kagubatan dahil sa lakas ng ulan na nararanasan sa nasabing gubat. Subalit sa kanyang pagdaan sa makipot na kalsada ng kagubatan, ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang kamera sa gilid ng daan. Panoorin at pagmasdan ninyong mabuti. Isang misteryosong figure ang pumapara sa sasakyan ng hiker habang malakas ang ulan. Mapapansin din ang mahaba nitong mga kamay at braso. Subalit napansin ng mga viewers na ang nasabing figure ay may kakaiba at nakakatakot na itsura kumpara sa normal na itsura ng isang tao. Nang mapansin at makita naman ito ng driver, dahil sa takot at kakaibang itsura nito, ay hindi niya ito hinintuan at mas tinulinan pa niya ang pagtakbo ng kanyang sasakyan. Ang video namang ito ay nagmula sa paranormal YouTube channel na Dark Ghost Paranormal. Sa video namang ito ay kanya namang inimbestigahan ang kinatatakutang abandonadong bahay na dating tinirhan ng isang pamilya. Subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay naglaho na parang bula ang lahat ng miyembro ng pamilya. Sa panimulang pag-iimbestiga, ay nag-install siya ng mga kamera sa bawat sulok ng bahay. At eto ang nakuhanan ng kanyang kamera. Panoorin ninyong mabuti.
Sa kanyang pag-e-explore at pag-iimbestiga sa loob ng nasabing bahay, ay nakakarinig siya ng mga misteryosang boses at kusang paggalaw ng mga kagamitan nang wala namang humahawak dito. Bagamat may takot at pangamba, ay nagpatuloy pa rin siya sa pag-e-explore. At eto ang sumunod na nakakakilabot na nangyari. Panoorin at pakinggan ninyong mabuti. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.